Sa mga pangunahing balita, retiradong guro at kanyang asawa patay sa pamamaril sa Milagros, Masbate. Militar sugatan sa engkwentro sa Albay. Electrical engineer timbog dahil sa illegal na droga. Pagbaha muling naitala sa Barangay Masarawag, Guinobatan. Preemptive evacuation ipinatupad. At Ibalong Festival 2025 umarangkada na.
Magandang gabi, narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Biyernes, ika-22 ng Agosto, taong kasalukuyan. Pinagbabaril hanggang sa bawian ng buhay ang isang retiradong guro at kanyang asawa sa Milagros, Masbate nitong Miyerkules. Blanko pa din ang pulisya sa motibo at pagkakakilanlan ng dalawang sospek. May report si Rose Bilista.
Dead on the spot ang mag-asawang senior citizen matapos na pagbabarilin ng mga hindi pa nakikilalang sospek sa Zigzag Road, Barangay MR Espinosa, Milagros, Masbate, 1:51 ng hapon nitong Miyerkules, Agosto 20. Kinilala ang mga biktima na sina Nilda, 73 anyos, retiradong guro at ang asawa nitong si Alodio, 72 anyos na mga residente ng Kabitan, Mandaon, Masbate. Ayon kay Police Captain Estrella Torres, tagapagsalita ng Masbate PPO, pauwi na ang mga biktima sakay ng kanilang motorsiklo nang bigla na lamang pagbabarili ng dalawang lalaki na agad namang tumakas matapos ang pamamaslang. Isinantabi na ng pulisya ang anggulo ng pagnanakaw dahil wala naman daw na nawawalang gamit ang mga biktima.
Based, ma'am, dito sa SOCO ng na kinonduct po ng ating forensic unit, nandun naman intact naman, ma'am, yung mga gamit po nila. Yung crime scene po is na-process naman na ng ating provincial forensic unit, which is the SOCO team, and undergoing na din, ma'am, ng forensic examination para mas ma-establish yung makakuha po ng evidence na mag-corroborate po doon sa insidente na nangyari.
Inaalam pa rin ng pulisya ang motibo at pagkakakilanlan ng mga sospek na mahaharap sa kasong murder.
Meron na pong mga tinitingnan na anggulo, pero kailangan pa po namin yun, ma'am, ma-establish. Kumbaga, premature pa po yung ano, hanggat wala po kaming nakukuhang mga supporting evidence na mag-corroborate doon sa anggulo na tinitingnan ng ating kapulisan. So, under, ano pa po siya, ma'am, investigation.
Kaugnay nito, nanawagan din ng otoridad sa mga posibleng nakakita o nakakakilala sa mga salarin na lumantad at makipag-ugnayan sa kanilang himpilan para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng mga biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Sugatan ng isang militar matapos na makabakbakan ng kanilang tropa ang rebeldeng grupo sa Ligao City. Magsasagawa daw ng Battalion Combat Strike Operation ng puwersa ng pamahalaan ng tambangan at paulanan ng bala ng umano'y NPA. May report si Danica Garcia.
Isang miyembro ng Charlie Company 49th Infantry Battalion ng Philippine Army ang sugatan sa naganap na engkwentro sa Barangay Palapas, Ligao City, alas 5:50 kahapon ng umaga, Agosto 21. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva, officer in charge ng Ligao City Police Station. Agad na naisugod sa Jose Belmonte Duran Albay Provincial Hospital ang sugatang militar na kalaunay inilipat sa Bicol Regional Hospital and Medical Center para sa mas seryosong gamutan. Bago ang sagupaan, magsasagawa ng Battalion Combat Strike Operation ang 16 na tauhan ng Charlie Company sa Barangay Tastas, parehong lungsod, ng tambangan at paulanan ng bala ng mga rebelde.
Sa kahapon, ayon sa pag-imbestiga namin, merong 6 miyembro ng CTG na nandun kahapon.
Agad naman na nagsagawa ng checkpoint at choke point operations ang kapulisan, ngunit bigong mahuli ang mga nasa likod ng pananambang.
Sa kalaban naman, hindi ma-determine kasi since doon sa pag-imbestiga namin, may mga dugo-dugo na nakita kami doon sa dinaanan na exit ng kalaban.
Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang isinasagawang investigasyon ng otoridad para sa pagkakaaresto ng mga rebelde. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Arestado ang isang electrical engineer sa Naga City matapos na makuna ng mga ilegal na droga sa ikinasang search warrant operation ng NBI. Kabilang umano ang suspect sa listahan ng mga street-level drug personality sa lungsod. May report si Angeline Dagta.
Timbog ang isang 40 anyos na electrical engineer matapos na makuhanan ng 18 sachets ng shabu sa ikinasang search warrant operation ng National Bureau of Investigation o NBI Naga District Office sa Barangay Peñafrancia, Naga City alas 6 kaninang umaga, August 22. Ayon kay NBI Senior Agent Sonny Rex Solano, agent on case, kabilang ang suspect sa listahan ng mga street-level drug personality sa naturang lungsod at inireklamo rin ito ng isang concerned citizen dahil sa iligal nitong gawain.
Nag-conduct tayo ng surveillance para i-verify kung totoo yung sinasabi nung informante. Nung mapatunayan nating totoo, nag-conduct tayo, nagsagawa tayo ng test buy. O, dahil sa test buy na yon, na naging positibo, nakabili kami kasama ng informante ng shabu sa taong ito kay So, nung nakabili kami, ito ang naging basihan para mag-apply kami ng search warrant sa korte. At grinant naman ng search warrant, kaya nakapag-operate tayo kaninang umaga.
Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng otoridad sa kung ilan ang kabuuang halaga ng iligal na droga na nakuha sa posisyon ng sospek at kung saan ito nakatakdang ibenta.
Sa massive campaign ng government natin para masugpo itong kasong itong mga ganitong mga illegal na gawain. Sa inyo po, ang NBI po ay hindi titigil hanggang nandito po ang opisina namin, patuloy kami magsasagawa ng ganitong operasyon.
Nasa kustodiya pa ngayon ng NBI Naga District Office ang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Article 2, Section 11 ng RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Isa ang kumpirmadong nasawi sa salpukan ng isang L300 van at dump truck sa Sorsogon City nitong Martes. Patuloy naman na ginagamot sa ospital ang dalawang individual na nagtamo ng mga seryosong sugat dahil sa insidente. May report si Rose Bilista.
Makikita sa video na ito ang ginawang pagresponde ng otoridad sa ilang individual na naipit sa nayuping L300 van matapos na makasalpok sa isang dump truck sa Barangay Cabid-an, Sorsogon City, pasado alas 10 ng umaga nitong Martes, Agosto 19.
Agad na isinugod sa pinakamalapit na ospital ang driver nito at dalawa pang lulan dahil sa mga tinamong sugat. Batay sa inisyal na investigasyon, mula Sorsogon City, patungo sanang Legazpi ang van, subalit nawala ng kontrol sa manibela ang driver nito na nauwi sa pagkakasakop nito sa linya ng dump truck na nagresulta sa kanilang salpukan.
Technically, sa driver po yan, ano, kasi kung sa mechanical error naman, eh, kailangan pa natin dyan ng expert na engineer regarding doon sa malfunction na yon, regarding sa mga allegation nila. Oh, however, itong facts na yon, na yung L3 ay lumampas doon sa linya niya at na pinasok niya yung sa kabilang linya. Kaya sila sumalpok doon sa dump truck.
Ayon pa sa hepe, isa sa dalawang lulan ang tuluyan ng binawian ng buhay habang ginagamot sa ospital.
Actually, kung ma-imagine mo, kung L3 ay napipit, naipit sila doon sa hood ng sasakyan. Kaya multiple talagang trauma ang aabutin ng mga pasahero kasi naipit.
Muli, nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na palaging magdoble ingat sa pagmamaneho at ugaliing inspeksyonin ang mga sasakyan bago bumiyahe para iwas aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Susunod, bagong direktor ng Albay Police Provincial Office, formal nang umupo sa pwesto. At First Family Congress sa Legazpi City, matagumpay na pinagdiwang. Yari di ba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Inilikas kaninang umaga ang ilang residente sa Barangay Masarawag, Guinobatan, Albay bilang bahagi ng preemptive evacuation dahil sa posible na namang epekto ng masamang panahon. Kahapon nang muling magkaroon ng pagbaha sa lugar dahil sa malakas na naman na pag-ulan. May report si Elian Zon.
Labis na ikinabahala ng 71 anyos na si Lola Rosalina Botiquin ng Purok 4, Barangay Masarawag, Guinobatan, Albay, ang nangyaring pagbaha sa kanilang lugar kahapon na dulot muli ng matinding pag-ulan, kaya naman hindi na sila nag-atubili ng kanyang pamilya na pansamantalang lumikas sa Guinobatan Community College sa Barangay Mauraro, parehong bayan. Anya, mas mainam nang manatili muna sila sa evacuation center para sa kanilang kaligtasan kaysa sa manatili sa kanilang bahay na isa sa mga dinaanan ng mga nagdaang pagbaha.
Kararating lang nung apo ko galing doon sa isang barangay. Sabi niya, "Mama, nagabaha na naman, maligamgam ang tubig dyan sa kalsada, parang tsokolate." Sabi ko, "Ano man na baha? Wala pa man." Ay, tingnan mo, paglabas namin yun na. 5 minutes, ano namin, para video, live video ni ano, nung apo ko. Takbuhan na kami kasi yung bulwak, ang volume ng tubig. Kaya nakaka-nervyos talaga.
Ngunit ang 82 anyos na si Lola Epifania Ordiz ng Purok 6, parehong barangay, wala pa daw planong sumabay sa mga nagsilikas. Mahigit 70 taon na umano siyang nakatira sa lugar, kaya't hindi na bago sa kanya ang ganitong mga kalamidad.
Ako, an isip ninda ako bilang inosente. Pero 80 anyos na ako, didi kami nag-istar. Kaya ko yan Pagba didi na magkusog man, magluya, kaya ko. Pero ang kuwan sana san, pigasabi nila ako ignorante, sutil. Tama, sutil ka, pero depende. Depende sa sitwasyon. Hindi kita basta-basta padalos-dalos sa isip. Basta largan mo. So mga didi, di mo magkasaray. So mga gamit mo, isipti mo ang gamit mo, taning pag-uli mo, maray ka.
Ayon kay Punong Barangay Vicente Marbeliat, sa 643 pamilya mula sa Puro 4, 5, 6 at 8 na pinakaapektado ng pagbaha, 70 pamilya lamang ang nagdesisyong lumipat sa evacuation center. Kaninang umaga nang ipatupad daw nila ang pagkakaroon ng preemptive evacuation bilang paghahanda sa posible na naman na epekto ng habagat at bagyong Isang. Aniya, hindi naman nila pipilitin ang pamilyang ayaw pang lumikas, subalit wala naman daw sanang mawawala kung sumunod na muna.
Dito na pinakiusapan namin yung mga residente, lalo na yung mga district kagawad ko sa bawat purok, na kumbinsin nila yung mga konsekwensya dito sa Barangay Masarawag na in case na may magka-problema, hindi kami pwedeng sisihin.
Ayon naman kay Mayor Gemma Ongjoco, patuloy ang pagbibigay asistensya ng pamahalaang bayan at ng DSWD Bicol sa mga pamilyang nagsilikas na nasa Guinobatan Community College at Mauroro High School.
May ano na kami, may arrangement na kami kung ano yung nakatoka sa DSWD and nakatoka sa LGU. And we have prepared din yung clinic namin, may naka-assign ng nurse and mga health worker para if ever na may magkaroon ng hindi magandang yung pakiramdam yung mga evacuees natin, may naka-standby ng mga medical staff.
Nilinaw naman ng dalawang opisyal na walang quarry operations at wala pang flood control project sa naturang lugar.
Ang daming mga pumunta dito, tinitingnan yung location, kung saan nanggagaling, tapos pinaliparan ng drone. Ang akala kasi ni Gob, mayroon akong <laughs> quarry diyan sa taas. Pero ang totoo, wala naman. Yung tubig nanggaling talaga sa Nyugan. Wala naman galing sa pinakagaling ng Puto Mayon.
Doon sa area na yon, wala namang quarry activity na nangyayari and wala namang yung sinasabing yung controversial ngayon ng mga flood control project. Wala naman doon talagang unfinished or ano na Flood control, talagang actually wala naman di naman talaga dun dinadaanan na ganun kagrabe yung area na yon. So nag-iba lang yung ruta ng tubig ngayon.
Samantala, dahil sa malakas na pag-ulan kahapon, alas 8 ng gabi nang isuspinde ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, Albay Public Safety and Emergency Management Office ang klase sa pampubliko at pribadong paaralan sa lalawigan at pagpapatupad ng preemptive evacuation sa Barangay Masarawag. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Bukas ay gaganapin naman ang decampment ng mga inilikas na pamilya batay na rin sa ipinalabas na abiso ng APSEMO alas 5 kaninang hapon. Kaugnay niyan, alamin natin ang pinakahuling ulat panahon mula sa PAGASA. Nasa linya ng telepono si Dan Triunfante. Dan, yung mga naramdaman na pag-ulan kahapon, epekto ba yun ng habagat o ng bagyong Isang? At ano ang magiging lagay ng panahon ngayong weekend? Yes, Dan, hello?
Yes po, ang bagyong Isang ay bahagyang bumagal. Ang sentro ng Tropical Depression Isang ay tinatayang nasa paligid ng ating 5 May pinakamalakas na hangin na umaabot ng 55 km per hour malapit sa sentro, bugso ng hangin na hanggang 90 km per hour. Ang galaw niya po ay pa west-northwestward sa bilis ng 15 km per hour. Ang Tropical Depression Isang ay tatawid sa Hilagang Luzon sa susunod na 12 oras, lalabas sa West Philippine Sea ngayong gabi at tuluyang lalabas ng Philippine Area of Responsibility bukas. Samantalang wala po tayong nakataas na anumang tropical cyclone wind signal at dahil wala po itong direkta nakakaapekto dito sa anumang probinsya ng Bicol Region. Samantalang meron pa po tayong isang binabantayan na LPA na nasa boundary ng PAR at ito ay may low probability na maging isang bagyo sa susunod na 24 hours. Sa ngayon po, wala rin po itong direkta nakakaapekto sa Bicol. Ngayong gabi, dahil po sa southwest monsoon, magdadala po ito ng maulap na papawirin na may mga tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ine-expect po rin natin na ngayong Sabado at Linggo, generally good weather condition na po tayo dito sa Bicol Region. Wala rin po tayo nakataas na anumang gale warning at yan lang latest galing dito sa weather forecasting ng PAGASA Southern Luzon. Ako si Dan Dominic Triunfante, Marina Banggi.
Maraming salamat, Dan. Asahan natin, mga kasurog, ang magandang panahon sa darating na weekend dahil na rin sa paglabas ni Bagyong Isang sa Philippine Area of Responsibility bukas. Sa ibang balita, formal nang naupo sa kanyang pwesto si Police Colonel Noel Nuñez bilang bagong direktor ng Albay Police Provincial Office. Pagpapaigting sa police operation at mas pinalakas na pagpatupad ng 5-minute response time strategy, ilan umano sa mga tututukan ng opisyal. Narito ang buong ulat. Pormal nang umupo sa pwesto bilang bagong direktor ng Albay Police Provincial Office si Police Colonel Noel Nuñez matapos ang isinagawang command turnover ceremony sa Camp General Simeon Ola nitong Lunes, August 18. Ayon sa bagong direktor, sa ilalim ng kanyang panunungkulan, mas papaigtingin niya ang police operations. Mas palalakasin niya din umano ang 5-minute response time strategy. Higit sa lahat, kanya raw na uunahin ang kapakanan at moral ng pulisya.
Unahin ko yung tinatawag natin na yung moral and welfare ng mga tao. Dun sa moral and welfare, siyempre yung physical, tapos yung mental wellness ng bawat personnel kasi napaka-importante nito dahil siyempre alam mo naman ang trabaho ng police, very stressful. Kaya isa yun sa mga binibigyan ko ng pansin kasi direktiba yan ng ating mahal na Chief PNP na importante yung physical appearance at saka yung mental wellness.
Tiniyak din ni Police Colonel Nuñez na nakaangkla ang kanyang administrasyon sa serbisyong may integridad at serbisyong dekalidad.
Number one yung sa anti-illegal drugs, sa anti-illegal gambling, tapos doon sa loose firearms, arrest of wanted person, terrorism. Then isasama ko rin siyempre yung environmental protection in coordination with the PNP and the local government unit na magtatayo tayo ng yung tinatawag natin na command center. Yun nga, yung parang state-of-the-art command center na naka-align sa PNP para mabilis talaga yung responde at yung interlink with other government agencies para maganda yung effort natin pagdating doon sa mga man-made at saka natural disaster response.
Si Police Colonel Nuñez ay dating hepe ng Investigation Management Division ng Highway Patrol Group at miyembro ng PNPA Class of 1999 Tanglaw Lahi. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Matagumpay na idinaos kahapon ang kauna-unahang Family Congress sa lungsod ng Legazpi na inorganisa ng Diocese of Legazpi. Mahigit 3,000 pamilya na italang dumalo sa pagtitipon. May report si Elian Zon.
Mahigit sa 3,000 pamilya mula sa iba't ibang lugar sa Bicol ang dumalo sa kauna-unahang Family Congress na inorganisa ng Diocese of Legazpi kahapon, Agosto 21. Para sa 79 anyos na si Lola Edwina Moraso ng Camalig Albay, napakaganda ng aktibidad lalo pa tinalakay dito ang mga importanteng usapin gaya ng family mental health.
And I am so impressed with the speakers. Very informative sila. And the topics are very timely because that is what we need now. Our society is really sick, very sick in terms of moral values. I'm sorry to say it, but that's my observation, especially the young generation. Kaya sabi ko, this is very good, a very good experience both for family men and women, as well as those who are in the teaching profession and those who are involved in rearing up children.
Hindi naman pinalagpas ni Nanay Rowena Collantes, ang head ng Commission of Family and Life ng St. John the Baptist Church sa Tabaco City, ang pagkakataon na makalahok sa ganitong pagtitipon. Maibabahagi niya daw kasi ang kanyang mga natutunan sa ginanap na aktibidad sa kanilang mga gagawing pre- at post-seminar para sa mga magpapakasal.
Mai-enhance or mas marami kaming mabibigay na maitutulong sa mga magiging mag-asawa na matulungan tungkol sa human sexuality, yung the essence ng marriage, yung importance ng marriage, and yung maano natin yung sa abortion, yung ano pa yon, yung yung contraceptives, paggamit ng contraceptives na bawal sa atin as Christian.
Ikinagalak naman ni Father Dave Ramoso, ang chairman ng Diocesan Commission on Family Life o DCFL, na nabigyang pagkakataon ang kanilang simbahan na maisagawa ang Family Congress sa lungsod. Aniya, nakakataba ng puso na marami ang dumalo sa aktibidad.
At this point in time, sa mga naging speakers ng ngunya na aga and then this afternoon, dakulang katabangan because ipinamumuklat tigdi na primero sa mga sitwasyon na kung saan Primero kasubago so diniscuss about abortion, so same-sex attraction, and at the same time, gabos ini pig-expose na kung saan sa iyang pagtaram kasubago ni Valerie na nahihiling man nanggad duman so kahalagahan.
Ang pagtitipon ay may temang Family, Blessed, Nourished and Sent Forth with Mary at isinagawa bilang bahagi ng selebrasyon ng 75th Diamond Jubilee Celebration ng Diocese. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Formal nang binuksan ngayong hapon ang Ibalong Festival 2025. Sinimulan ang pagbubukas sa isang banal na misa at sinundan ng Grand Parade na dinaluhan ng mga opisyal at empleyado ng Local Government Unit ng Legazpi. Dumalo rin sa parada ang iba't ibang paaralan, organisasyon at government offices. Alas 8 ngayong gabi, magkakaroon ng live performance ang bandang Rocksteady at iba pang local bands at susundan ng fireworks display. Kasabay ng opisyal na pagsisimula ng Ibalong Festival, bukas na rin ang Beer Plaza sa Ibalong Park sa Barangay Puro, Legazpi City. Highlight din ng selebrasyon ang magiging live performance ng P-pop girl group na Bini sa September 6. Ang Ibalong Festival ngayong taon ay ang ika-34 na pagdiriwang ng epikong Bicolnon kung saan ginugunita ang kabayanihan ng tatlong legendary heroes na sina Baltog, Handyong at Bantong. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Encinares. Salamat at happy weekend!